Ayan, maraming maraming salamat uli sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga ginagawang video. Kaya ayan, let's proceed at sana ay nag-enjoy kayo sa aking mga pa-shoutout. At yan, ito po ang ating pangalawang pag-akyat muli sa ating avocado. Kumbaga sa ano ay sinisimot na natin yung avocado na ating makukuha dyan. Ay may mga natira pa dyan na mga avocado. Kaya titignan natin kung ilan pa yung ating makukuha dyan. At pagkatapos dyan ay doon naman sa isa. Titignan din natin kung ilan ang makuha natin yung mga avocado. Kaya tara na at ako inyong samahan sa pag-akyat dyan. Kaya ayan, kuha muna tayo ng ating kailangan. At yan, ay umakyat muna ako dyan. At sinilip-silip ko muna ang ating kukunin. Dahil sa hindi ko pa alam kung ilan lang yung natira. Dahil sayang naman kung tayo ay aakyat at may mga dala-dala na ano, tapos wala rin naman tayo makukuha na ano. Kaya ayan. Kaya silip-silip tayo dyan hanggang sa nakarating tayo sa taas. Ayan, umakyat pa ako dyan. Ayan. Sa aking ng aking nasilip-silip ang avocado, yung bunga, kung ilan na lang ay bumaba na rin tayo dyan upang kumuha ng kailangan nating mga yung lalagyanan, tali, tsaka yung panungkit. Kaya kung nasa saan yung ano. Kaya naman ako umakyat dyan, titingnan ko kung kaya kong abutin yung mga natitira. Eh, malayo-layo kaya. Tara, baba muna tayo. Ayan. Upang kumuha ng panungkit at saka lalagyanan. Kaya ayan. At nang nakababa na tayo dyan, ay nako, tatagalan pa tayo sa paghanap ng ating lalagyan kasi ang balde natin ay may laman. Kaya habang tayo ay kukuha ng ating mga kailangan ay nais ko kayong kamustahin. Kamusta na ba kayong lahat sa inyong mga buhay-buhay? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at wala kayong mga karamdaman sa inyong mga katawan. At Ma'am Shinel, lagi ka sana mag-iingat at alagaan mo ang iyong sarili kung ano man ang iyong resulta sa iyong ano, kung ikaw ba ay anuhan ba ng doktor yung ooperahan, ay nandito na kami para ikay aming ipagdasal na sana maging maayos ang iyong operasyon. At sa ating nga palang mga kaibigan na sila Ma'am Irene, Jordan, Ma'am Lilet, Pre JPC, Ma'am Gabs, at Lola Ceros, Sir Jun, Sir Dennis, Ma'am Gemma, Sir Glenn, Miss Kai, Sir Delson, at Ma'am Pinay in Ausin, Ma'am Bini, at Ma'am Winnie De Leon. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa aming mga channel, lalo na sa mga oras na ito. At yan, tayo ay magpuproceed na sa ating gagawin. At ang mga hindi natin nabanggit ay sa susunod na lang natin babanggitin muli. Okay? Tayo ay muli nang aakyat yan. Yan, inaayos muna natin yung ating pamingwit kung saan natin ipupwesto. Yan. Yan, nakita nyo naman. Ating mga ano. Kaya yan. Habang inaakit nga natin yan, ay inaayos din natin yung ating kakailanganin. Yan, oh. May kinuha pa tayo. At siya nga pala, pagpasensya nyo ng ating ginagawang vid kasi medyo against the light ang ating camera. Kaya yan, nakita nyo ang ating ginagawa ay linawan nyo na lang ang inyong mga mata. <laughs> Pasensya na. Ayan. At tayo ay nagsisimula lang mag-asikaso ng ating dadalhin paakyat. Kasi ang ating ginawa ay sako at saka tali. Kaya yan. At dahil yan, ang tagal pa nating umakyat ay ipagpatuloy natin ang ating pagkakamusta sa inyong lahat. Ayan, ipagpatuloy natin ang ating ano. Dahil ang bagal Ang ating ginagawa. Kaya yan, Ma'am Leanne, SG Live, Ma'am Chanel, Sir Chevy Vlogs, Ate Ling Gray Official, at Ma'am Tres Marias, at si Sir Doneva. Mega mega love shoutout sa inyo. At kamusta kayong lahat sa inyong mga buhay-buhay? At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At yan, paakyat na nga tayo para makuha na natin na ating kailangan kunin dyan sa punong yan nang atin nang makita kung ilang piraso ang ating pang makukuha. Kaya tara, samahan niyo na ako. Excited na ba kayo makita kung ilang piraso ang natitira pa dyan? Kaya yan, akyat-akyat muna tayo. At tingnan natin ang ating mga ano, kung saan tayo tatapak. Kaya yan. Yan, ilalo natin yung ating... At syempre, uunahin muna natin yung sa taas banda kasi para makita natin kung meron pa talaga tayong nakikita dyan iba pa. Kasi may nasilip tayo dyan na dalawang piraso sa taas. At kailangan pa natin suyurin yan kung ilan pa yung makikita natin dyan sa itaas. Kaya yan, hintay-hintay lang kayo sa ating pagkuha ng mga bunga. Kaya kasi medyo malayo-layo yung kanya, no? Kaya kailangan natin sungkitin. At dyan sa itaas na yan ay may pantay dyan na sanga. Kaya nakakaupo tayo dyan sa itaas. Kaya safety tayo dyan sa itaas. At hindi tayo mag-alinlangan na umakyat dyan sa pinakataas dahil nga meron tayong nauupuan. At yan. At syempre, dahil sa kakatingin natin dyan at nakakuha na tayo dyan ng bunga, ayan, bumaba tayo ng bahagya. At meron pa tayo dyan kukunin na isa pa. Andyan, susungkitin natin yan ng kawayan. Kaya yan, yung panungkit natin na merong basket. Kaya yan. At syempre, habang tayo nag-e-edit, ay tayo ay nagtitimpla ng kape natin. Nagpakulo pala tayo ng mga tubig. At saka, ayan, magtitimpla na tayo. Dahil sa kailangan natin ng kape. Kaya sa hapon na ang ating pag-edit. Kaya yan, minamadali natin ang ating pag-edit. Dahil kung hindi ay aabutan tayo ng siyam-siyam. Kaya yan. Pero bago yan ay nakita niyo naman ang ating ginagawa dyan sa ibabaw ng punong avocado. Dahil meron yung mayayabog na yan, no, ay tinatanggal natin yung gumagapang dyan na parang Halaman siya na pag hindi mo tinanggal ay ang resulta, yun ang ikalalanta ng halaman ng avocado. Dahil kasi yung halaman na yun ay parang pinakapeste para sa mga puno. Dahil kasi yun ay idinudumi ng mga ibon kung saan saan. Kaya ayan, makikita mo, kala mo napakayabong ng ano na yan. Eh, may meron dyan mga ano, may mga gumagapang dyan sa ibabaw. Kaya yan. Pero sa susunod natin yan tanggalin. Kailangan lang natin dyan kunin ay ang ano muna, yung bunga. Dahil dun sa pinagtanggalan ko ng mga dahon ay meron dun nag-iisang bunga nakatago. Kape nga pala tayo mga kaibigan. Ito ho, iinom muna ako ha. Yun, ang sarap ng higop natin ng kape. Sa wakas, nakapagkape. <laughs> Ayan. I hope silip-silip muna tayo dyan. Silip-silip. Ayan. Dahil sa tayo ay wala na yatang nakita dyan na iba. Kaya maya-maya ay bababa na rin tayo dyan. Ayan. Dahil wala na tayong nakita. Ayan. Let's proceed to. At yan, ang pababa na ako ay tinatawag ako ni ma'am kasi yung aking almusal at tinanong niya ako kung ano pa nakuha ko dyan. Ayan, sabi ko meron pa akong nakuha mga ano, bunga. At ayan, kita niyo naman. Oops, oops. Ayan, inaano ko kasi medyo malayo-layo kasi kung aabutin ko ng kamay ko yung tali. Kaya ayan, inaayos ko no. Pagdating ko dyan sa baba, ay maabot natin yung tali. Kaya ayan.
Nalalaglag.
At yan, tumawa pa tayo dyan dahil kasi sabi ko nga kay ma'am, ang mga ano ay nalalaglag na. Kaya kailangan nang kunin natin at nakailang piraso rin tayong nakuha dyan sa punong yan. Ayan. Hintayin nyo na lang ng inyong makita kung ilang piraso ang ating nakuha. Ayan. Sana ay nag-i-enjoy kayo sa aking ginagawang mga video. Kaya yan, maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat, sa mga pumunta rito sa aking premiere at sa aking mga kaibigan ay maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga aking mga ka-team na inyong pinupuntahan ay maraming maraming salamat din. Yan. Kaya tayo ay nasa baba na dyan at kinukuha lang natin yung lubid kasi nasa itaas yung ano yung lubid. Ayan. Ihila-hilahin natin yan na mababa na natin yung ating nakuhang mga bunga. Ayan. Ayan na. Tapos yung ano, Ayan, inayos natin. Ayan, tali. Ayan. Ayan na. Kaya, hintay-hintay lang. Ayan na. Ayan na po ang ating nakuha. Papakita ko na sa inyo ang ating nakuha. Kasi, inayos ko muna nang inyong makita. Ayan. Ayan na. Ayan, o, isa. Ayan, lalaki. Dalawa. Ayan. Tatlo. At, ayan. May kagat na ng ano. Yun lang ang ating nakuha.